Ano karapatan dito dito magkapwesto?
Bakit? Titinda lang naman ako dito.
Alam mo nagtitinda ka. Ilang beses ka sinasabihan dyan eh. Ha? Alisin mo na yan dyan.
Ba't ko alisin yan dyan? Nagtitinda lang ako dito.
Hindi mo alam na wala akong pwesto dyan.
Eh, wala ka naman dyan eh.
Wala pa akong puhunan.
Wala akong pakialam sa'yo kung wala akong puhunan. Nagtitinda ako dito ng maayos.
Kaya umalis ka dyan kung wala kang ano. Dali mo na yan doon.
Pagyabang mo naman.
Dali mo doon.
Kuya, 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 grabe ka naman kuya. Bakit mo naman pinapalis yan?
Pwesto ko dito eh.
Ha?
Pwesto ko dito, sinusunod niya oh.
Asan ba yung paninda mo, kuya?
Wala pa ba akong paninda? Ako nakati ano dito. Mga pwesto. Nagagawan ako.
Wala ka palang paninda, kuya. Bakit mo naman pinapalis si kuya? Kawawa naman, oh.
Dali mo na doon.
Grabe. Kuya, dyan ka lang, kuya. Huwag kang umalis dyan.
Nagtitinda lang ako dito ng maayos.
Oh, ayan, oh. Ang titinda lang, oh.
Wala nga ako dito. Ako, ako nandito na gano'n, nagpupwesto. Saan ako pupwesto niya kung nandito ka?
Masyado kang yabang ah.
Saan ka ba nagpupwesto? Saan ka ba nagpupwesto?
Bakit sa'yo ito dito?
Kuya, huwag mong papatulan yan, kuya. Huwag mong patulan yan.
Dito eh.
Huwag mong patulan yan. Pabayaan mo lang yan. Mayabang yan, eh.
Dali mo na yan doon.
Huwag mong patulan yan. Pabayaan mo lang, kuya. Huwag mo ano yan.
Ano ba?
Taong naghanap buhay ng maayos, ginaganyan mo.
Aba, bakit ako? Parang buhay ako ng maayos dito ah.
Eh, wala ka namang paninda dyan eh.
Wala nga. Wala pa. Huwag ka manunod.
Ano yung paninda mo?
Wala pa akong puhunan.
Kung yun naman pala eh.
Wala ka pa naman puhunan, eh. Pambira ka naman, oh.
Kung nagkapamita ka,
Ang yabang mo.
Sabat ka na sabat yan. Hindi ka naman inano-ano ka pa.
Inaano mo si kuya, ayan, oh. Yabang nito.
lupit mo. Hindi naman sa'yo to.
Sa'yo. Hindi nga akin. Mas hindi sa'yo kasi dito ka na gano'n. Pwesto.
Ganito na lang, kuya. Sandali lang, kuya. Ganito na lang, ha. Sige, alis ka na lang para wala na lang away. Lipat ka na lang sa ibang lugar. Ha?
Nagtitinda ako ng maayos, gaganyan, kayabang-yabang.
Oo, oo nga eh. Ganito.
Alisin mo na yan. Bago ka makagulo.
Bigyan na lang kita ng ano. Sandali lang, kuya, ha? Sandali. Bibigyan kita, ha? Pabayaan mo na lang yan. Huwag mong papatulan yun. Ito, kuya, ha? Ito, konting tulong lang to, kuya.
Dali mo na doon.
Kuya, ito, konting tulong lang, ha, kuya. O, ito, konti. Ayan.
Eh, salamat po. Salamat sa inyo, sir.
Ayan, ha, kuya, ha? Ingat ka, ingat ka, ha?
Opo.
Huwag mo nang ano. Saan ba na pwesto ngayon?
Eh, dito, wala naman pwestong taong yun eh.
Pero ngayon, pag umalis ka dito,
Lilipat na lang po ako doon sa malayo din.
ah, sa malayo rin.
Oo. Para, Tagalo lang ako.
Taga saan ka dito, kuya?
Diyan lang ako sa malapit na nakatira.
Ah, sige, basta ingat ka lang, kuya, ha?
Marami pong salamat sa inyo, sir.
Um, sipag lang, tiyagaan lang, ha?
Opo.
Sige, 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 ingat, kuya. Sige, sige.